Yeah, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, ito po ang kakainin natin. May kamatis tayo dining, may toyo at saka kaunting olive oil. Pritong isda. Hindi ko biyan, are. Ano, hipon, pusit. Binili na natin, luto na po yan. Naiwanan namin ang aming anak. Nagluto siya ng pritong itlog at saka ari ay, ariho ay manok na meron sibuyas. Ayan, at iyang kanin ay ang kanin ah. May sausawan tayo dining suka na may sili. Nilagyan mo ng toyo ito, mister? Mm. O, kain po kayo. Happy Sunday, mga kainday. Kain na na. Paano yan? Hindi tayo kamayan ngayon. <laughs> Kain po kayo. Ako ha? Mm. Ang dami namin biniling kamatis. Quatro euro lang ang, ang, ang bili. Ang laki mo.
Gambarete. Ang tawag din sa sa
Mm.
ano nga? Ah,
Alessio.
Ay, manok. Na may sibuya.
Pesce di Salino.
Hindi amoy na amoy anak ang anak.
Bukas po.
Sa, may ano siya, may cheese. Ano yung polo na may chipola at formaggio.
Grabe po.
Ano biyaan sa atin? O dilis. Hmm. Ah, dilis. Biyaan pala, biyaan. Hindi dilis. Puro tayo prito. Sarap ng kamatis na ilawan. Mm. Alauna na.
Come fai a guadagnare?
Salamat po sa inyo ng maraming marami sa panonood. Tumba ang kinain. <laughs> Salamat po. God bless. Bye-bye.